Disconnected.
<coughs> Napakainit mga kabiyahidor sa Aklan Province. So, nandito na tayo sa Aklan palagi. Nag-ikot-ikot. So, kasunod natin itong truck. Pag ganito kasi, two lanes lang. Tapos, <coughs> hindi tayo basta-basta maka-overtake. Tingnan nyo yung mga guhit sa daan, oh. Solid double yellow pa. So, bawal talaga mag-overtake. Pag ganito kabiyahidor, solid nga yellow lane, double pag gitna, oh. Double. Bawal talaga mag-overtake. Maliban lang kung kamote tayo, pwede tayo mag-overtake. Pero delikado kasi, oh. Paliko-liko. So, pwede naman ito ma-overtakean. Kaso lang, sabi nila, kinakailangan susunod tayo sa rules and regulation. Sabi daw. <coughs> Gaya ngayon, nauna sa akin nga truck, mahina. Wala tayong magawa. Kay sa guhit lang, double yellow lane nga solid, ah. Hindi ka pwede basta mag-overtake dyan. Dami pang mga blind curve, oh. Kaya nilagyan nila ng yellow lane solid. Dito lang yan sa bundok ng Aklan Province. Mga kabiyahidor, oh. <coughs> Grabe naman. Talagang wala ka chance dito mag-overtake. <laughs> Pero kung gugustuhin sana, kung maka-overtake naman talaga. Pero mahirap kasi pag pinipilit natin. Gaya nito, pwede naman to. Pero sa dulo, ah, hindi pwede. Ano talaga, yung masyadong ano, kaunti lang yung street. Kadalasan puro liko-liko kabiyahidor. O, dito, liko laman, liko. <coughs> Kaya pag ganitong daan, delikado talaga mag ano, overtake, overtake.
So, dito tayo, tayo sa gilid na bundok. Paakyat sa bundok. Tapos pumasok tayo dito sa maraming mga kakahuyan. Dito, napakalamig dito kabiyahedor. Kita nyo naman, oh. Grabe ang kahoy. Sana, no? Kung ganito lahat ba, no? Kahit mainit sa labas, dito sa loob, maraming kahoy, napakalamig. Grabe. <clears throat> Punta pala tayo ng Kalibo mga kabiyahedor. Kasi inuna natin yung Boracay eh. Kasi bukas kasi mayroon ka rin mga kliyente nga magsara. Kaya inuuna natin, hinuhuli natin Boracay ang Kalibo. Dapat ngayon araw na to, Kalibo tayo. Eh, hindi pwede kasi kinakailangan natin unahin ang Boracay dahil alam natin ma- mayari tayo sa kliyente natin. Bigat siguro ng dala niya kasi kahit pababa na, ang hina ang takbo niya, nag-engine, nag-engine brake pa siya, nag-apply pa ng brake. Bigat siguro nito. Wala siyang kumpiyansa ba? Naka-engine brake at saka naka-brake pa. Yun ang driver. Yun ang kumpiyansa. Kahit paahon yan pababa, kinakailangan naka-engine brake ka. Di bali na kung magmumura yung sumusunod. Kasi meron kasi ibang mga kabiyahidor na sumusunod, magmumura. Dahil ang hina doon ang takbo, pababa naman, paahon naman, bakit ang hina? Hindi nila isip ng mga ganyan. Bigat yan. Truck yan eh. So, pag pababa yan, delikado yan, baka bumulusok yan, di ba? Baka di makaya ng brake. <clears throat> Kaya, lagi siya naka-brake, naka-engine. Yan ang driver. Walang kumpiyansa talaga. Buhay natin nakataya dyan. Kaya, di bali na lang sa nakasunod. Pasensya na. Thank you for watching mga kabiyahedor. Aklan Province, bundok. Sa bundok.